Hello guys, for today's video, ligo time ng mga tuta kasi nagdudumi. Akin na yung tabo, kay ako magbuhos. Diretso na na, diretso na yan. Oh. Oo, oo, oo. Oo, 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 oo.
Kailangan mag kailangan magtupad.
Dumi na nila eh. Ay, may ulo, may kuto sa ulo. Ayan, ayan, ayan. Ah, pukpukin kita dyan, kita mo eh. Pabaya ka sa mga anak mo ha. Para kang si Ana.
Ano, ah, tawag doon. Ko yan, sa misis ko yan, hindi ko alam anong ginagawa niya dito eh.
Yan. Oh, malinis na sila. Mm. Uy, ang sarap na mga halik-halikan to, Kaler. Kale. <laughs> Paghingo yung mga naong. <laughs> Hmm. Yuhu, ito mataba to, oh. Malakas to lumamon eh, oh. Mm, sarap to lumamon. Oh. Dito yan sa atin yan. Huh. Nagbagot-bot ang mga buang. Mm. Ta. Ayan na.
Ay, matay pa.
May tata?
Purulot man ka.
Mm.
Mm.
Ala, ay, ay, si tayo nga, Bi. Meron, Bi. Ayan, oh, yan, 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 yan. Ayan na, oh, Bi, oh, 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 Bi, oh, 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 oh.
Hindi ah.
Dito, dito sa tabo. Dito sa tabi lagay. Oh. Hmm.
Hmm. Wala.
Hmm, wala na.
Linis.
Malinis na.
<laughs> Linis. <laughs> Parang nagawa.
<laughs> Daga, kaya nga Daga ang pangalan ko dyan eh, Daga. Good morning, Daga. Good afternoon pala. Hmm.
Eh, yan, ito balbon to eh. Si ano to?
Sino?
Anong tawag mo nito?
Ah, grabe na konsumo natin yan pag nandito na lahat. Si Erwin daw, isa daw sa kanya dyan.
Yung payatot. <laughs>
Ibig, wag. Kawawa yan sa daga. Wag yan ibigay sa daga.
Hindi, yung payatot nga. Ito, ito.
Nasaan?
Ito. Mamamatay na to. <laughs> Lalo hindi na ito makakain doon.
Hala. Ang payat nga talaga niya, oh.
<laughs> Kasi may sakit siya, Tio. Tingnan mo yung ano niya, puso.
Oo.
Kulay itim. Bunso kasi ito eh. Hindi na lumaki. Kailangan pakainin to ng sardinas. May mga ano na nga yung tae nila, Tio. Bulate. Puti. Puti ang bulate nito.
Oo. Pakainin ng ano, sardinas para ano?
Mm.
Para ano?
Ilabas yung mga bulate-bulate nila. Purga.
Nangurog ang mga buwang. Ikaw, Summer, gusto mo paliguan ka? Ha? Al- alam ko na pala si Gia, kaya ayaw dito.
Okay.
Pinagtitripan na naman ni Summer.
Now.
Inaamoy-amoy niya yung ano ni, Sa ni Gia. May balak naman siguro buntis.
Ang gago.
<laughs> Wala na. Hindi na stroke na.
Ang laki ng tiyan niya, tiyo. Tingnan mo, bulate yan eh.
<laughs> Na-stroke. Na-stroke na.
Alibad ba rin sa buhay nila, panay ligo lang kami nito.
<laughs> Hala ka. Kawawa naman. Hala ka. Hala, daga talaga oh.
Panay ligo.
Sino may gusto dyan? <laughs> Mine kayo.
Panay ligo lang kami nito. Panay ligo lang.
<laughs>
<laughs> Hello, ay sitwasyon na mo ay. <laughs> Isip siguro ng aso eh.
Yung dalawa na yan, oh, atin yan, oh, malaki, oh. Yung dalawa ipamigay natin. Mm, mm. Ang kulit siguro pag ito ng ano na. Marami ng pasaway.
Malaki na. Wala nang papasok talaga dito. Hmm. Tingnan mo, giginaw si ano.
<laughs> Ala.
Hmm. Si Daga, giginaw si Daga.
<laughs>
<laughs> Gininaw si Daga.
Yung, yung mukha niya, oh.
<laughs> Para si Buknoy. <laughs>
<laughs> Abok na pala pangalan niyan. Uh.
Buknoy. <laughs> Yung mata oh.
<laughs> Kapag tinawag, Buknoy, sasagot siya.
<laughs> Hindi ikaw, yung aso. <laughs>
Mga langga, mga tuta. <laughs> Naliguan.
Hindi ikaw.
Pag nagtripan pa namin, oh.
Mm.
Mm, ta, mm, mm, ta, ta.
Mm, sinipon. Wala, para nang si Kyler, sinipon.
May karton doon, ba na ano, oh.
Mm. Kaya, laging usap yan.
Ilagay dyan. Ah. <laughs> Ala, nangurog. Ala. Eh, eh. Nangurog, nangurog na.
Tapon mo ito.
Mm. Na tinakpan pa. <laughs> Ay.